Yan. Ah, ano natin? Hello, mga
Bro, ano masasabi mo?
Ah,
Sinong panganay?
Ayos talaga. Yung mga kaibigan natin dito sa Vancouver Island. Marami silang handa. Grabe.
Di bale bro, huwag kang mag-alala, sanay na ako.
Yan. Ayos. <laughs> Huwag na kayong magtaka pagka nakita yung mga mukha natin sa ano. <laughs> Pa-like and, pa-like and follow na lang. <laughs> Ayos. Punta rin ako sa kabila.
Katulad nung sa akin, yung, yung may
Eto, taho si Kwan. Parang five dollars. Five dollars isa yung taho. Ma mahal.
Five dollars. Sa akin nyo na lang i-transfer.
Ito yung free refill.
Oh.
Pa-refill po.
Eh.
Unlimited to?
<laughs> Unlimited. Ayos talaga.
Ay, nakakadami ka na.
Kaya wala akong choice eh.
Ito lahat yung mga kaibigan natin dito sa Vic- Victoria. So, yan.
Abag?
Grabe, oh. Taho, taho. Oh, okay. Later, later.
Anong color ng bag mo? Black? Nandun.
Oh, don't leave your bag there. Just, uh, no. Just give it to me.
Zaka, saan?
Zaka. Ang sarap ng taho nila.
Ayos talaga. Oh, isang taho dito. <laughs> Ah, sister, pag ganun ka lang konti para makuhanan kita.
Taho tayo dyan.
Taho, taho, yan.
Taho, Canada.
Ayos. Taho sa Canada.
Ito po yung unang magtatayo ng tahuan dito.
Ayos, panalo yan, panalo.
Mura lang po yan, mura lang.
Andoy's Taho.
Andoy's Taho.
Hmm.
Di ba dahil kapag yung nagtataho, may tinatapon pa yun eh sa una, di ba? <laughs> Tinatapon pa yun sa una eh.
Oo, yung sabaw.
Wala kasi akong ginagyan tubig, kaya hindi siya nagtutubig.
Ayun, ayun. Tinatapon yun eh.
Sarap, sarap.
Kumukonti lang kasi malapit na maubos.
O, konti na.
Area? Ano, arnival na lang mamaya.
Ay.
Oh, by, by the way, Andoy, this is where the Jonesdale got married.
Dito?
Oh, Isabella?
Isabela?
Ayun.